Hi guys, gandang hapon. Dito naman tayo sa ating munting garden. Ito ang ating mga tanim ay kamote, tapos kamoteng kahoy, tapos ayan, may avocado tayo, malaki na. Tapos doon sa kabila may mga langka din. Ito yung kapayas, ang papaya. Itong mga kamote na to may mga laman na to eh, pero maliliit pa. Upo, upo. Tapos ito, may tanim tayong langka. Malalaki ang bunga nito. Tapos dito tinanggal natin yung mga talbos, pinalitan natin ng bago. May mga laman din tayong nakuha nito. Ayan, malago na siya. Ito, guyabano. Ayan, isa pang guyabano. Laki na din. Tapos ito naman yung avocado. Oh. May mga talbos-talbos pa dito. Tapos ito yung mga tanim natin ditong kamuting kahoy ulit. Tapos ito may kamatis. Ayan dyan. Mga bagong kamuting kahoy. Tapos may mga papaya. Ayan. Malago na rin yung mga talbos. Tapos ito sa gilid, mga sitaw to. Ayan, gumagapang na rin mga sitaw. Ayan, sitaw din. Ayan. Ayan. Ito may mga tanim din to. Kamote. Tapos kamoting kahoy. Tapos dito, may mga tanim din tayong ampalaya kaso di pa tumutubo sa mga gilid. Tapos may sitaw pa rin tayo dito. Ayan oh. Bago nito mag 1 month, sigurado may mga bunga na to. Ayan. Ganito na po kalawak ang ating garden. Punta doon. Sayang kasi ang space dito sa area na to. Ito malawak pa dito kaso hanggang dito lang muna tayo. Tapos, kisiya. Thank you for watching. It's kisiya. Salamat po and God bless.